So guys, ah, uh, may ride tayo ngayon. Medyo na late lang ang alis namin kasi naghatid pa si Parin Jessa kay Ethan. So today, pupunta kami sa pinakasikat na kainan sa San Juan. <laughs> Punta tayo sa Oliver's. So let's go guys. Aking ano, ah, uh, aking camera three sixty. So ano to? Parada. Ayun no. Ang cute oh. <laughs> Ang cute na mga bata. Ano kaya meron? <laughs> Ayun no. Dito tayo ngayon guys sa E J Auto Works. Ayan, ayan si Pare Aimer. Ayan. Yan ang magagaling sa mga uh, truck tsaka mga diesel engine. Ayan, nagre-remap siya rito. So, ano ang lugar to pare? Rosario. Ayan. Kita nyo na, ang dami niyang ano, dami niyang customer. So ayun guys, andito na tayo sa San Juan na ba to, pare? Wala pa. So ayun, papunta na tayo sa Oliver's Gotohan. Kasama ko ngayon si pareng Calvin, si pareng Jess at si pareng Bong. So absent si Ethan tsaka si Beshi Roan. Hello guys. So ngayon guys, ah, andito kami ngayon papuntang San Juan. Eh, ayan ang mahirap talaga pagka may pambili ka ng sports bike pero wala kang panggasolina. Ayan, tumirik yung kasama namin, wala nang gasolina. <laughs> Tinulak na lang, kala mo mas small C C. Ayan. Akala ko rin nagbibiro. Totoo para. <laughs> Ay. Teka, magkakarga na rin ako. At baka ako rin tumirik.
So ayun guys, andito na kami. Lapit na kami. Kakaliwa na lang kami rito. Tapos andito na kami sa Oliver's. Ba't ganito yung daan? Ganito talaga daan? Tanga na, sana pala hindi ako naglinis ng motor. Ang putik nito. <laughs> Kawawa na naman si Ethan. <laughs> Paglilinisin na, paglilinisin na naman ng daddy niya. Ito ba yun? So, andito na tayo guys sa Oliver's. Hindi ko alam kung saan tayo paparada. Ayan, pwede pala dyan. Ang bigat po tayo na. Ay, pagod ako. So, ito pala yung Oliver's. Yan, si Kuya Oliver's eh, no? Siya ata yan.
May kanin na silang dala, ha?
Asan yung menu ate? Ayun.
Ayun, ayun sir, yun.
Check natin guys kung ano yung ano nila. Yan. Dinosaur rib. Ultimate Goto Bulalo. Overload, superload. Bat and ball.
Ano ba best seller?
Ayun, no?
Pero sir, ito, pang family size.
Ano best bestseller nyo rito?
Ah.
Ah, malaki ata masyado.
Pagka naman isa single, super load.
Isa-isa lang.
Mga ganyan. Ayun, superload.
Super load. Ito madami talaga, two hundred dyan.
Ah. Ito, ano to, kuya?
Button ball, pwede rin button ball.
Ah, button ball.
two hundred din po.
Ito, karne to. Ito sa akin.
Ah, halo-halo na sir yan. Depende sa inyong request kung lalagay.
Pero may kanin. Ay, sorry. Yeah, ayos lang. Oo. Tsaka tissue.
Wala pang sabaw.
Oh, teka. Kuha ko tissue doon.
Ayun. Pusog. Ah, nandun mukha ano. Ang sarap dito guys sa Kuya Oliver's Gotohan na to. Kaya pala dinadayo. Masarap, legit, legit. Try nyo to guys. Ah, hindi siya ganun kalayo. Hindi ko na marinig yung ano. Pag ano na, hindi ko na marinig sinasabi niyo pag bumibirit. Ang ingay ng tambutso ko. Parang sumasayaw yung puwet mo. Oo, dapat downshift lang eh. <laughs> Nagpapapadyak na si paring <laughs> Nagpapapadyak oh. Ang ginagawa mo doon? Nagpapapadyak na si paring Bong eh. <laughs> Asa si paring Bong?
Sa kaliwa ako, pare Calvin, ha? Tanga na, inipit naman ako itong dalawa. Nakainis. Nahabol kayo ng watch, ha? Nahabol kayo ng watch. Nung hatchback. Yung Honda. <laughs> Ingat kayo, ingat kayo. Dito na ako, ha? Ingat, ingat. Okay. So, ayun guys. Ah, dito na ako sa Santor. So, grabe yung takbo namin na yun. <laughs> Please like and share this video, guys. And thank you for watching. Uh, let's go! thirty K followers, guys. Konti na lang. Malapit na. Sana before Christmas, nasa thirty K na tayo. <laughs> Sana, sana. So, yun lang. Thank you for watching ulit and God bless.